So ayun guys, nandito tayo sa Cubao. So pumasyal dito tayo ngayong araw, Huwebes Santo. Titingnan natin yung ano dito, mga biyahe sa Victory. Ito Victory mga idol. Oh. So gabi na kasi ako pumunta rito para malaman ko kung matao ba rito sa Kamias. So nabutan natin dito si ano eh, si 554, sino pa ba? Kaya itong isa. Oh. Nandito guys yung ano, Royal Class, yung 7810. Ayun oh. Titingnan natin. Ayun. So wala si ano, Chairman's pa sa. Oh, yun si ano, si 546 mga idol nandun oh. Ganda pa rin ng Royal Class na to. Angas pa rin tingnan. Yung chairman mga idol. Ayun yung chairman guys oh. Linilinisan. Tsaka yung Tuguegarao. So ito yung mga biyahe ngayon dito guys. Maraming tao pala dito ngayon oh. Daming uuwi. So ang available na biyahe dito sa Kamias Terminal ng Victory Liner. Ayan oh, Victory. So meron silang Tuguegarao dito at saka Tabuk. So nandito yung Royal Class nila oh. Hanggang ngayon ang ganda pa rin. Alagang alaga yung kulay nila. Oh. Ganda. Maraming biyahe dito mga idol. Ang daming tao nag-aantay dito sa loob oh. So ang biyahe nandito mga idol sa Kamias, meron silang Santiago, Roxas, Cauayan, Ilagan, Tuguegarao, Tabuk, Tuao at saka Aparri mga idol. Yun ang merong biyahe rito. So Naga City ng mga bus. Ito yung mga ano, babiyahe ngayon. Deluxe 2x2 with CR mga idol oh. Tuguegarao to. Medyo gabi na nga ako pumunta rito eh. Kasi sobrang init. So ayan, ang dami mga babiyahe ngayon oh. Nandito yung chairman din.
So ngayon guys, nandito pa rin tayo sa Victory Liner. So Huwebes ngayon, 17 ng gabi. So magsisiting na si ano, si Tuguegarao first class, si ano, si Volvo Taco. Ayan. So lalabas ata si Chairman Slots eh. Ayan. So medyo maraming tao ngayon dito mga idol. Yun. Mas pinili ko kasi pumunta dito mga idol ng gabi dahil sobrang init. Ayun sa dulo si ano, si 546, si ano, si Chairman, ayun. Iayos yan. Tapos ito naman si Royal Class yung umabante. Atras din naman yan mga idol. Ngayong gabi nandito ako sa Victory Liner Kamias. So napakaraming tao ngayon dito mga idol. Kung mapapansin nyo, nandito na sa labas yung ibang mga ano, mga pasahero kasi punong-puno na sa loob mga idol eh. Huwebes Santo pa lang ngayon mga idol. Ayan o. Ayun, umatras si ano, si 7140 para makano siya, makasit ng maayos. Papasok yan doon sa dulo mga idol, doon. Tapos ito naman si Royal Class, ayos din. Kasi may dumating pang isang ano, Victory, ayan o. Papasok din yan dito mga idol. So medyo na traffic kasi may mga sasakyan na tumigil dito sa ano eh, sa harapan. Yun, pumasok na si 7140 mga idol. Tapos umatras na rin si Tuguegarao. Ang contender ng Tuguegarao to si Royal Class Bus Volvo B8R. Ayan na. Yun, si 7094 pala itong dumating mga idol man. Ah, nagbusinahan na. Ayun, may dumaan din mga idol, isa pang man, oh. Ayun, oh. First class din yun, oh. Ah, wala naman mga idol, hindi pa yan babiyahe. Yan. So medyo na traffic. Ayan, oh. So ang oras pala natin ngayon mga idol ay nandito tayo sa Cubao. Ang oras natin ngayon ay alas 7 na ng gabi. So napili kong pumasyal dito dahil sa sobrang ano, sa sobrang init kanina, hindi ako pumunta rito. So sa kaya pala panay busina sa kabila mga idol dahil may nakahamba lang na isang jam. Ayun oh, sa kabila oh. Ayun oh. So traffic na dito. Ayun oh. Hindi kasi makapasok yung isa kasi meron pa sa unahan. Ayun oh. So haba na ng pila hanggang doon na sa dulo oh.
<laughs> Na traffic na mga idol kasi si Jam nakahambalang sa kalsada, ayan oh. Kita nyo? Hindi siya makapasok kasi puno-puno sa loob. Dapat sana dumiretso na siya muna, ikot muna siya para hindi makaabala sa labas. Na traffic tuloy oh. Pasaway, kabata. Wala na, hindi makadaan yung mga motor pag ganyan. Nagagalit na oh. So balik tayo dito sa Victory Liner mga idol. Dami kasi dito na ano, na pasahero. So meron din mga pulis dito mga idol na nakaantabay sa ano, sa terminal na ito. So nag-vlog na rin ako dito noong nakaraan, pumunta ako rito pero sobrang init, di ko kinaya. Kaya mas pinili ko ng gabi. Yung isang man nandun sa dulo, hindi pa siya makapasok. Ayan oh. Dapat kasi yung sa jam na yun, limitado lang dapat yung pinapapasok nilang bus. Tingnan mo dito, limitado lang. Pag may umalis, saka naman may papasok. Ayan. Kaya nga lang, wala akong kasama, walang mga bus enthusiast na nakasabay ko rito. Wala sila. So mamaya pupunta ako ng Superline, titingnan ko rin doon mga idol ang sitwasyon ng terminal doon. Yung Superline kasi biyaheng Bicol lang ngayon. Ito naman ang Victory Liner dito sa Kamias, biyaheng ano lang to, norte. Gaya ng Tuguegarao, Ilagan, Aparri, at saka Santiago. Yung pinakita ko sa inyo kanina ng mga biyahe, yun lang ang biyahe meron sila dito mga idol.